Ako muna magbibideo kasi, hoy, magtago ka na doon! <laughs> Magtago ka na doon! Bilis, magtago ka doon. Tago ka doon, oh. Bilis, akyat. Bilis, tago ka doon, tago. Bilis, akyat. Hindi. So, yan guys, pinatago ko na lang si Shara. Sige. One, two, three, four, five, seven, ten! Ah, nahanap si P! Nahanap siya, yun siya, oh, sa ilalim. Lika, P, dali! Kaya, hanapin natin si Shara. Saan kaya si Shara? Wala dyan, eh. Wala dyan. Hmm, wala dyan.
Nandyan.
Ay, si Shara! Nandito si Shara pala eh. Lika na, lika na. Ayun siya, oh. Dali. Panaan eh. Yun siya. Ikaw yung nauna, magbilang ka. Kaming dalawa ni Shara magtatago. Tago ka dun sa ilalim. Magtatago nga, wala pa nga eh. Tago ka, bilis.
Mama!
Aray. Tago ka, Shara. O, akong bahala dito sa ano na to. Yun siya. Yun siya. O, bilis. Shara, halika dito. Tago, ikaw, halika dali. Yun siya. Hanapin mo si Shara. Shara! Si Shara, oh. Ako mag-video, oh. Bawal lumabas.